Hello, good morning. Good day sa ating lahat. Ayaw magpakuha ang ano na to. Ayaw magpakuha. May ilan lang pala tong leklay ko, mga people. Okay. Nakuha natin mga bato. Good morning. Happy Tuesday. Unang Tuesday ng buwan ng December, mga people. Napakaganda ngayon. Lalong-lalo na sa pagkuha natin ng mga gamit at iba pa. No? Ayan. Ito naman. Ito. Okay. Binasa natin. Happy Tuesday sa unang buwan ng December. Magandang buhay, magandang oras, magandang araw sa ating lahat, people. Kumusta po tayong lahat ngayon? Mga friendship, naway nasa mabuting kalagayan po tayong lahat. Ito na naman si Agimatera, Ritualista, Ka Merlyn. Manggagamot din po, pero hindi pinagpipilahan. Dahil hindi pa yan siguro ang mission ko, pero nanggagamot naman. At asahan ninyo na gagaling kayo pag kayo ay ginamot ni Ka Merlyn. Kunin na natin to. Kahoy to. Yun. Napakaganda ng forma nito. Na, crystallize pa. Oh, ngumingiti pa ang kristal niya. Kahoy, ayos. Yan. Marami rin tayo niyan, mga friend, mga people. Bago ang lahat, people, sa mga baguhan na nag-subscribe at nanonood sa aking channel ngayon, subscribe naman dyan. Subscribe naman at click sa bell para updated kayo lagi sa channel na mga video na ipopost ko. Huwag kalimutan i-subscribe at huwag po kalimutan i-click ang bell at huwag niyo pong kalimutan na huwag i-skip ang ads ko, mga people. Maraming salamat talaga sa inyo. Ito mga pinapakita ko sa inyo ay mga mutya, rare, kakaiba. Lalo na ito. Ito po ay, ano siguro to? Tingnan natin kung nailaw to, mga friends, ha. Tingnan natin. Wala, hindi siya kayanin. Hindi kinaya ng power sa ilaw kasi napakalaki ng isa nating kaibigan. Wala. Teka, wait ha. Kasi nag-ano yung ano ko. Ilaw. Okay, ito na po, people. Papakita na lang natin lahat ng ating mga garapa. Nakapaligiran siya ng garapa ngayon, mga friend. At ito ay isa sa mainam. Yan, dumami na. Okay? So ngayon, ito ay galing sa ilog, mga people. Ito ay binasa na po natin yan ng tubig.
At inaano kasi baka isipin natin, isipin ninyo, pininturahan natin yan. Kasi kung pintura yan, people, tatanggal yan nga. Kaso lang pag nababasa po siya, lalo pong lumalabas yung pagka-pinkish niya. No? Yan. Tapos may green. Ito yung batong kakaiba, mga people. May green. Yan, no? No? Tsaka ano to, ang bato na ito ay bato ara. Napakaganda. Shh. Tapos ito naman, people, oh, green na mayroong bato ara sa gitna. Napakaganda. Mutya na yan. Ito naman, kakaiba rin, batik-batik. Ha? Lalo na ito, friend. Oh, yan, oh. Yan. Tsaka niyog-niyugan. Ang niyog-niyugan ay pampaswerte. Bulalakaw ng dagat. Napakamaganda. At sinag-araw na ginawa nating krus. Kunti na lang. Ito na lang yata ito. At itong mga garapa natin na pasumbalik sa mga pilay, etc. Kung ano man, no? Ito naman, sa tagulilong, palipad hangin, at sa kabal, iwas bala yan. Ito naman, pampaswerte ito. Ito naman, pampaswerte po ito, mga people. Pampaswerte sa pangkabuhayan, lahat na nandyan. Ito naman, sa kabal din, protection, haplas, pasumbalik, taguliwas, lahat na po yan, pagkalahatan, paggaragarapa, people. At ito, bato. Bato, oh, may tao, oh. May aura, no? May smiling face. Tapos dito, may bato ara din yan, oh. Crystallize pala, crystallize. Kahoy na naging bato. Napakaganda. At more people, ito yung leklay ng dagat. At kung mapapansin mo, ito may kwintas ko na ang leklay ng dagat. Ito naman ay swerte kasi baliktad pa. Ito ay swerte gawa nung may butas. Hindi po sinadyang butasan yan. Talagang may butas kaya sinuot ko. Leklay ng dagat. Kaya tinatawag ito ng leklay ng dagat. Kung mapapansin mo yung leklay ng Thailand at sa ibang bansa ay kulubot, di ba? Nagkulubot-kulubot, no? Kulubot-kulubot ang mga leklay. Original yung leklay na galing sa ibang bansa. Ito naman ang leklay ng dagat na original. Nalaki po ito, nabubuhay po ito, mga people. Lakas nga din sumipsip ito ng tubig. No? Yan ang kagandahan ng leklay ng dagat, people, kasi babad mo lang yan siya dyan. Ito nga, lalong pumuti. Ito lang, tatlo lang po to sila, mga people. Ito, mayroon dito isa, oh.
Yan o, nakababad sa ilalim. Tapos eto, binabaran ko. Talagang lakas ko sumipsip ng tubig. Ibig sabihin yan, people, lakas to mabuhay. Ah, buhay na rin to. Lakas ito lalaki na. Bibilis ang laki nito, people. Lagay mo lang to sa garapa. Yan. Ilan lang ang aking leklay, people. Tatlo na lang natira. Pero mayroon pa rin tayong makukuha niyan. Kukuha uli ako sa dagat pagka nagpakita uli sa akin ang mga agimat or mutya ng karagatan. Yan, oh. Ganda niyan, people, oh. Yan ang mapapansin mo, oh. Yan ang leklay ng dagat, people. Ito kadalasan ito, ganyan mo makikita ng dagat. Oh. Ay, shock, nahulog. Ayaw magpakita. Ayaw niya magpakita. Ayan. Magpakita to. Ito kadalasan nakikita natin sa karagatan. Parang kahoy din siya na naging bato. Ito talaga ang tunay. Yan. Oh, sus. Walang nagsasabi na iyan ay leklay ng dagat. Walang nakadiscover, people. Eh, may tao. Parang may kargada si Gayuma. Taglay niya. Pero may aura, no? May karga, oh. May mukha pati. Ala. Oh. Babarili. Ah, talagang niyayapos niya. Nakayapos pala siya, oh. Ano, parang may karga siyang bata. Ang ganda, no? Tingnan mo maigi, oh. Nakafocus tayo. Ganda ng camera ko. Oh, may mukha, may ilong, oh, ilong. Oh, karga. Hindi na natin alam kung anong karga niya. Ako, pampaswerte ito, people. Hindi ko to benta. Parang lahat na lang meron, oh. Ganda rin ng aura nito. Yung isa doon, oh, ayaw magpakuha. Ala. Oh my God, makikita mo pala yung ano, aura dito. May mukha. Parang nagkakarga ng ano, bata na hindi mo maintindihan kay Mama Mary. No? Ngayon ko lang na-focus yan, mga friend. Yung mai-focus ko siya sa camera at maisipan kong i-video. Maraming salamat sa iyo, kaibigang Leklay ng Karagatan, na nagpakita ka ng iyong imahe na nagbibigay sa amin ng mahiwaga o kamay, oh, na mahiwagang bagay na nagbibigay sa amin ng kababalaghan. Okay, people, maraming salamat. Naway marami kayong natutunan at ibalik na natin siya sa tubig, no? Kasi galing po sila sa tubig, mga people. Naubos nga lang, ang bilis na ubos ng tubig, people. Nagtaka ako, ang bilis na ubos hanggang dito yung tubig ko. Okay, people, kasi may buhay sila at natutuwa sila. Ganyan po ang gagawin natin sa ating mga bato, mutya, ibabad sa tubig para mabuhay at madagdagan ng kapangyarihan taglay ng bawat isang nagtatangan, no? At malamang, pwede nga yan, alam mo, pagka hindi ako busy, ibabad ko sa tubig na malinis ang aking mga mutya at yun ang aking araw-araw na inumin para lumakas ang aking katawan at ang inyong katawan, mga people. Maraming salamat. God bless po. Bye-bye muna sa ngayon.